Hi guys, morning po. Kain po tayo. Ito na naman kami. Ang ginawa kundi kumain. Ayan.
Kain tayo guys.
Kakarating lang po kasi namin. Galing kami magsimba. Kaya ito, bumili lang po akong kakainin namin. Ayan. Tapos meron kami pandesal. Ayan. Kain po kami. Ito, bumili po ako nito. Baloko, chopsuey, ginataang langka na may alimasag. Ito lang kasi ano, hindi kasi ako mahilig, kami mahilig sa karne. Tapos ito po ginataang baloko or ang tawag, scallop.
Scallop.
Ayan. Ayan, scallop. Masarap. Tapos prito isda.
Sarap ang scallop.
Ayan. Tapos ito sabaw. Ayan. Ito na nilagay sa Pasig ako kumain po nito. Tapos pandesal na lang po. Hindi na kami nagsaing. Kasi tinapay, kanin, parang kanin yun. <laughs> Diet-diet lang. Ayan, kain po tayo.
Kain po tayo guys.
Ang the blessings.
Sarap ng ano, baloko.
Nag-brown out. <laughs> Nag-brown out. Karating lang ng kuryente. Habang kumakain kami, biglang nag-brown out. Out na. Kain po tayo guys. Hindi na kami namasyal para tipid. <laughs>
Tipid sa gastos. <laughs> Nagtipid.
Hindi muna kami lumabas na namasyal sa labas kasi para makatipid. Kahit sana kami sa labas, kaya lang. Bumili na ako ng luto para mura. <laughs> Mas matipid. Chopsuey, chopsuey. Ano? Diba? Ito naman patatas, matamis naman. Ay, kaya
Chopsuey.
Chopsuey, masarap. Kahit sana kami sa labas, kaya lang, mahal kasi. Ito, tipid-tipid lang. <laughs>
Matipid, marami pang putahe na.
Ito, matipid na, ang dami pang putahe. Iba-iba yung makakain. Sa labas kasi mahal. Pero masarap din. Ayan, tubig muna tayo. <laughs> Kasi pag kami sa labas kumakain, gastos.
Sarap ang baloko ah. Karo.
Baloko, masarap.
Ano luto nito?
Gata. Bibili sana ako ng baloko. Pag ano, bibili ako na ano, magluluto ulit ako ng sarili kong recipe. Mag-experiment naman ako ng lutong baloko. Ako kasi hindi na ako nagagatak ng baloko. Ibang ano naman ang luluto ko sa baloko. Iba-iba. Sa baloko, mas mura pag kayo ang nagluto. Marami kayong makakain. Kaya lang, hindi naman din pwede mag-ano kasi. Na ano yan, may uric acid. Shell po ito, shell.
Masarap ang baloko dito sa amin. Fresh na fresh.
Galing talaga sa ano. Ang bagong kuha. Marami nagtitinda nito sa ano, sa may tabing dagat. Kaya hindi ako namimili kasi walang oras magluto nga. <laughs> Busy po ako eh.
Panghuli itong baloko. Sinisisid na.
Sisisid. Sinisisid sa dagat. Malalim.
Marami pa ng oxygen.
Oo. Dapat may oxygen sa ilalim. Ang malalim ang tubig. Mga diver.
Pakuha tinapay.
Yung tinapay pa. Kapal ng juice, natin pa pang juice. Kaya ng juice. Ngayon tayong kalamansi juice, ngayon tayong powder juice. Marami akong na-harvest na kalamansi kahapon. Nagawa akong juice. Kahapon bumili ako ng yelo. Isang balot na yelo ng cube ice. Puro yelo nalagay ko sa ano, kalamansi juice. Sarap. <laughs>
Sarap ng sabaw ng baka.
Ito lang buhay namin guys, simple lang. Nagtinda, kumain, masya ng konti. Mamaya pakakain, malaba muna din ulit ako. Tapos mamaya hapon, kuha naman kami ng pantinda. Ayan, para bukas. Hindi na nakakalinis sa labas. <laughs> Kami nakakalinis sa bakuran, busy. Mga dahon-dahon.
Dami dahon.
Kaya lang, ang harap namin, kanal. Daming ano. Ewan ko kung nilagay ba yung mga basura doon o inano. Daming basura sa harapan namin. Hindi naman namin basura. Amin yung basura sa kanal. Ewan ko ba kung paano. Hindi na nga kami nakakalinis. Dami pong basura ng kalat sa harapan. <laughs> Natumba. <laughs> Hindi dumikit yung aming stand.
Sorry po.
Pasensya na. Nadulas po yung stand. <laughs>
Sorry po.
Ayan.
Sarap din baloko talaga. Lasang-lasa mo yung freshness na galing sa dagat.
Lalo na kahit blood kapag marami kang makain yan. Baloko. Nakaka-high blood po ito pag marami kayo nakakain. Kaya control-control lang sa shell. <laughs> Yan. Ang tagal kong maubos yung tinapay ko. Ang tapos eh.
Oh.
Dapat lagi may gulay para healthy. Mas maraming gulay. Kahapon nagluto ako ng gulay. Kahapon ko po yata yan. Luto ako ng gulay ng ampalaya na mayroong tokwa. Experiment ko lang pero masarap ang sabaw. Kasi pag puro, mga binibili ko po kasi mga makolesterol eh, may mantika, may gata. <laughs> Yan lang kasi ang mga nabibili. Eh pag ako nagluto, hindi pa ako nagagamit yan. Iba naman pa ako magluto. Experiment ko yung walang kolesterol. Bihira ako magluto na may mantika. Para healthy. Ah, okay. Experiment na luto. Mga simpleng luto pero healthy naman.
Chopsuey.
May isda. <laughs> Ay, ito, pirito pala yung isda.
Prito pala yan.
Kasi meron doon may ano. Wala, eh, walang sabaw, walang may sabaw na isda ron. Pag may gata. Kasi may nilagang baboy. May karne na tayo isang araw. Bawal po kasi dito ang mga karne. Maliit lang. Piraso lang pag nagkarne siya.
Laki na ng size ng posporo.
Napalaboratory na naman. Ano po ito eh? Maintenance. Tapos pag nag regular check-up siya eh. Ano, every 3 months. Laboratory. Every 3 months naglalaboratory siya. Ilang years na. So, umpisa pa nung 2016 hanggang ngayon. Ilang taon na. <laughs> Kasi medyo mahina pa ang kanyang kidney. Kaya hindi siya, ano, pwede na makarne.
May creatinine siya. Pero okay na rin ngayon. Kasi huwag lang magkakain. Bumaba siya kaysa dati. Yung pinapakain ko sa kanya, puro gulay. Isda, walang karne. Medyo bumaba yung creatinine niya. Kanyang cholesterol, normal na. Hindi pa normal masyado yung kidney, pero binadasal ko na maging normal. <laughs> Pero tumaba na siya ngayon. Dati skeleton niya. <laughs> Akala ko nga noon, ano na eh, wala na eh. <laughs> Kasi tatlong beses siyang naoperahan. Ha? Tatlong beses na operahan ko, kaya humina yung katawan. Nakita niyo po siguro mayroong mga picture niya noon, video, napayat niya. Ngayon, okay na siya. Mataba-taba. Pero bawal naman siya tumaba ang husto. Tamang taba lang. Hindi lang siya lalampas sa 60 kilos. Hanggang doon lang siya, 60. <laughs> Bawal siya lumampas. Kasi sabi ng ano, 59 kilos lang to 60. Hindi siya tataas doon, hindi siya bababa sa 56. Kaya nasa pagkain din ang pagpapagaling ng sakit. Kinain mo kinain bawal, kahit na uminom ka na uminom ng gamot, hindi ka gagaling. Pero pag yung mga bawal, iwas mantika, matataba, gagaling kayo. Kaya 16 years na siyang ano. Pero magaling na po siya. Ano lang, maintenance lang. Hindi na siya nag-high blood. Yung ano niya, normal na yung kanyang, ano yun, blood sugar. Kasi puro nga gulay pinapakain ko saka isda lang. Karne, piraso lang sa kanyang karne. Kasi iba-iba naman pinapakain ko sa kanya, pero hindi lang yung karne na madalas. Manok, may manok din. Pero baboy, piraso lang. Diba? <laughs> Ay, haba na. Bye guys! Thanks for watching po.
Bye.
Salamat po sa mga followers and non-followers viewers at sa mga new followers at sa maraming pang magpa-follow po sa aking channel. Maraming salamat po guys sa suporta ninyo at napatuloy po niyo suportahan ang aking channel. Pwede niyo rin po i-subscribe. Ayan.
Ay magustuhan po ninyo ang aking mga simpleng videos. Ito lang po, puro kain, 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 kain. Konting pasyal lang po. Wala po talaga ang time mamasyal kasi alam niyo naman po, papanood niyo naman, busy kami sa araw-araw sa pagtitinda, umaga at hapon. Ayan. Titinda po kami para kami mabuhay. <laughs> Eh, joke lang. Eh, siyempre po, sayang ang araw, di ba? Kailangan magtinda tayo, maghanap buhay para tayo ay kumita. O, di ba? May pera tayo araw-araw, kahit maliit man o malaki, basta may income tayo, okay na yun, di ba? Mas maganda kung sarili talaga na business, mas malaki ang kikitain. Ito po kasi, ano lang kami, porsyentuhan lang kasi parang tamad na ako magsarili ng negosyo. Kasi matrabaho. <laughs>
Trabaho, mahirap. Kuya.
Matrabaho po kasi pag sarili, kaya mainam na po ito na mamorsentuhan lang. At least, ngayon wala akong iniisip ko. Kumikita kami, magluluto lang, magtitinda, medyo puyat lang, pero nakakatulog naman at least. Pag maaga nakauwi, nakakatulog naman. O, di ba? Tiyaga-tiyaga lang para tayo mabuhay kasi wala tayong maaasahan kundi sarili natin, di ba? Kaya tayo may mga anak, may pamilya, wala rin tayong dapat, hindi tayo dapat umasa kasi hindi naman talaga maasahan lahat. Lalo pag may pamilya na, kailangan sarili natin talaga. Kahit tayo may tumanda na, dapat tayo ay merong aasahan sarili natin pera pag tayo ay tumanda, mayroon tayong dudukutin kasi mahirap umasa. Diba? Kahit matanda na tayo. Basta ipagdasal lang na hindi tayo magkaroon ng kapansanan kasi ay medyo yun ang mahirap. <laughs> Kaya pinagdadasal ko na hindi kami magkaroon ng kapansanan kahit kami ay tumanda at pag kinuha kami ng Lord, ay, walang kapansanan. <laughs> Kasi mahirap magpaalaga, eh, lalo na kung di naman tapat sa'yo mag-alaga, hindi totoo sa'yo, kawawa lang, di ba? Lalo na pag wala kang ganyan pera, kawawa lang. Pero mayroon naman pera, kung naapihin ka naman, o, di ba? Kaya dapat may sarili talaga tayo pagtanda natin. Di ba? Magtagahulog-hulog tayo din, alam niyo naman kung ano yung hinuhulugan natin na pagtanda natin ay meron tayong konting savings na makukuha para sa sarili natin, di ba?
Savings.
Mm-hmm. Kung di natin kaya maglaba, maglinis, o di may tayong pambayad sa panlaba, <laughs> panlinis. Basta may pambili tayong pang araw-araw na kakainin, pangangailangan, ang higit sa sapat natin, o, di ba? Higit sa sapat na kailangan, may pera tayo. Hindi kailangan yumaman tayo, ang importante naman may pambili tayo sa araw-araw, di ba? Eh, yun lang naman ang buhay, araw-araw eh. <laughs> Kahit ang future natin, araw-araw pa rin yun. Basta araw-araw. Ayan, mag-save tayo kahit 10 piso, kahit ilan. Basta pagdating ng panahon, may tayo pera. <laughs> Pagtanda natin, okay, ihulog ninyo doon sa mga alam niyo naman kung saan naghuhulog. Hindi ko na babanggitin kasi baka makomersyal pa. <laughs> Oh, para pagdating na pag nag-retired na kayo, pag nag-60 na tayo, meron tayong aanihin, di ba? Ayun lang, kahit konti lang, ha? Basta wala lang sakit. Ayan. Hindi na tayo, ano, hanggang pangarap lang tayo yumaman kasi darating na lang kung talagang para sa atin yan, di ba? Oh, sikap-sikap lang habang maghahanap buhay tayo, nag-iipon-ipon ng konti, hindi natin alam pagdating na araw, mayaman na pala tayo. <laughs> Di ba? Anong ano dyan, extra-extra income na, basta legal lang, di ba? Doon lang tayo sa tama. Di ba? Ano naman natin ang yaman kung galing sa masama? Oh, doon lang tayo sa mabuti.
Kuha tayo saging.
Kuha ka na saging panghimagas. Ang haba na po ng aking video, guys. Ayan. Ayan. Thanks for watching po. Bye-bye. God bless us all. Nasaan na saging mo? Papasaging mo. Ito namin nilalagay yung saging. <laughs> Kasi masikip na aming lamesa. Ang dami nakapatong. Hindi, meron tayo dito ng ano. May juice. O, sige na, pwede na. Matimpla ba ako ng juice eh. Meron pa tayong merinda pa dito. Malinis na. Pwede kayo paghaluin merinda sa kanin. Ayan o. May nahulog na merinda. Ay, ito guys, yung harvest namin saging. Hinog na. Pagtingin ko hinog na sa puno. Meron ang kinikutay sa saging ng ibon. Ito po yung nakasurvive kami nung pandemic. Ito po hindi namin tanim. Ito po yung tumubo lang sa bakuran namin. Kaya masaya kami nung ano, kasi nung pandemic, lagi kami may saging. <laughs> Dami. O, nakakadagdag sa kagipitan ng pandemic. Kaya nagpasalamat ako sa Diyos dahil maraming tumubong makakain sa bakuran namin. Hindi ko tinatanim. Ngayon naman, tumubo naman. Parang palawan, no? Hindi ko alam kung palawan yan. Hindi ko alam kung kinakain yan. Kaya tatanong ko po kung kinakain yan.
Saging. Panghimagas.
Ang haba niya.
Pwede. Banana.
Dadalawa ako, busog na ako. <laughs> Wala. Ang dadayet daw namin kinakain.
Prutas tama na.
Nagda-diet po ako kaya hindi po ako kumakain ng kanin. Kasi ang kanin malakas sa sugar. <laughs> Takot ako magkaroon ng blood sugar. Ito iniiwas ko rin kasi normal na ang sugar niya. Ang tinapay naman po kasi, mas mababa siguro ng konti ang blood sugar niya kaysa sa kanin. Basta huwag lang maraming kakainin. Kasi ito tinitinda po namin pandesal, hindi naman masyadong matamis. Tama lang siya. Baka hindi pwedeng pagsamahin ito, maasim sa ano. Mamaya na lang ito kasi kumain na kami ng saging eh. Baka hindi mag-match eh, sumakit ang tiyan. <laughs> Kasi matimpla pa akong juice. Kalimutan ko pala magtimpla ng juice. And guys, thanks for watching po ulit. Bye-bye. God bless us all.
Bye.
Bye-bye. Thank you po sa lahat ng mga viewers and followers, sa mga friends, non-followers and non-followers viewers. Maraming salamat po. Ayan. Naway ma-subscribe din po ninyo ang aking channel. Ayan. Yung mga may star po dyan, baka naman.
<laughs> Kaya naman po magpaulan ng star.
Hala ngayon, pasensya na po kayo kung ano, hindi ako masyadong engagement.
Kung nagustuhan niyo po ang video.
Pero lahat po ng dumadaan sa wall ko, pinapanood ko naman po pag may oras ako. Ayan, guys. Kaya huwag niyo na po isipin yung ako na kahit hindi ako masyado naka-engage. Ay, maintindihan niyo po ako, busy po kasi ako sa hanap buhay. Pag di naman naghanap buhay, di walang income. <laughs> Diba? Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Love you all.
Don't forget to follow po.
Bye, guys. Love you all.
Bye.
Bless us all.
Follow po please. Follow.